Aries, ngayong araw ay okay na gumawa ka ng pag-ibig, kung may plano na makakuha ng I love you o mabigyan ng I love you too, masayang relasyon na mahaba ang kayang magagawa at laging magkakaunawaan, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Taurus, kung gagawa naman na makikipaghiwalay sa isang relasyon ay okay ngayong araw, hindi gaanong magtatagal ang sakit na madarama dahil ang isipan ay papasukan na hindi talaga siya bagay sa iyo, at magpalipas muna ng ilang buwan, bago gumawa muli ng pag-ibig para makakita ng kasiyahan na magiging kasintahan, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Gemini, huwag ka muna gumawa ng isang relasyon ng pag-ibig ngayong araw, dahil may senyales na walang magiging mahabang relasyon, na magiging masaya dahil kung mabubuo ngayong araw ay madalas na may pwedeng kagalitan, at selosan na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Cancer, maging maunawain ka ngayong araw sa iyong relasyon at huwag basta magsasalita na may panununton dahil baka doon sumama ang damdamin ng minamahal, at huwag din gaanong tingin ng tingin sa iba pagkasama ang mahal, para makaiwas sa kagalitan, at ngayong araw ay may sex appeal kang malakas, dapat din maging maingat, dahil lalapit sa iyo ang mga tukso ng pag-iibigan, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Leo, masaya ang pag-ibig ng magkasintahan ngayong araw, ang bawal lang ay magsalita ng may kaberdehan, dahil para maiwasan ang pag-iisip ng pangit ng minamahal, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Virgo, ang pag-ibig ay makapangyarihan talaga pero kung bubuo ka ng relasyon ngayong araw, ay huwag mo munang gagawin dahil kahit malambing sa una ay laging may selosan o kagalitan, sa ibang araw mo gawin na maging magkasintahan kayo para may swerte at unawaan sa pagmamahalan, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Libra, ang relasyon ay may banta ng kagalitan, dahil nga sa magkasintahan pa lang ay laging maging maunawain sa usapan, para ang relasyon ay mapanatiling malambing at pakinabang sa inyong pag-iibigan, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig.
Scorpio, kung kayo ay live-in ay para lang din na kayo ay magkasintahan, senyales na panahon na para kayo ay magpakasal, nang lalong sumigla ang inyong pag-iibigan at makagawa ng mas masayang buhay, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Sagittarius, ang matatawag na magsyota ay naaayon ngayong araw dahil magiging masaya ang relasyon gawin ninyo sa paborito ninyong lugar, at ng madaming mga bagay, na lagi kayong magkakaintindihan sa pag-iibigan, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Capricorn, ngayong araw ay walang senyales na magiging maganda ang relasyon kung kayo ay bubuo ng iyong minamahal, mahina ang swerte ng ikakaasenso ng pag-iibigan. Gawin mo sa araw ng Sabado ang buenas na araw sa inyo kung magpapalitan ng I love you, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Aquarius, kung bago pa lang kayo na magsyota ay huwag kang maiinis sa mga nakikita ng kahinaan ng minahal, pag nakuha mo ang tamang pamamaraan, para mabago sa kanya ay liligaya kayo sa pag-iibigan at laging may unawaan para maging masaya, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig. Pisces, sa pag-ibig, ay walang pinipili pagpuso ang sinusunod, ngayong araw ay pag-isipan mong mabuti ang gagawin, magagawa mo bang may sabay ang nahuhuling puso sa pagmamahalan, sa gustong maging kasintahan, pag magagawa mong may sunod ang puso, kahit isipan mo lang ang may gusto sa ngayon, ay makukuha mong lumigaya. At ngayong araw ay may sex appeal kang malakas, dapat din maging maingat, dahil lalapit sa iyo ang mga tukso ng pag-iibigan, na ayon sa gabay ng kalikasan na para sa pag-ibig.